Kada taon, ang mga bago't kakaibang laro mapa-computer man o console ay talaga namang nakakaengganyo at sa pag-usbong pa ng virtual reality, mapapansin ang pagdami ng mga tumatangkilik dito. Kaya naman siguradong pamilyar ang marami sa kataga mula pa nung nakaraang mga dekada, pero totoo bang may masama na epekto ang paglalaro nito? Kung titignan ang mga bagay gaya ng pananakit ng katawan, kakulangan sa vitamin D, at kawalan ng tulog, masasabing ang lahat ng ito'y maaaring ang magmula sa labis na paglalaro ng console o PC games. Ang pananakit ng kamay o likod ang isa sa pinakakaraniwang nararanasan ng mga mahilig sa video games dahil kaakibat nito ang pag-upo na halos walang galawan sa loob ng mahabang mga oras. Dahil kailangan rin ng katawan ng vitamin D na nanggagaling sa araw, ang magdamag na pananatili sa loob ng bahay ay nagreresulta sa kakulangan ng esensyal na bitaminang ito. Sa labis pati na pagkaengganyo at kagustuhan na matapos o makatungtong sa susunod na yugto ng laro, unti-unti itong nauuwi sa kawalan ng tulog para sa ilan. Karamihan sa mga eksperto ay nagrerekomenda ng hindi hihigit sa isang oras na paglalaro kada araw dahil ang kalabisan nito ang nagsasanhi ng mga nasabing negatibong epekto. Sa kabila nito, may mga nakakagulat ring benepisyo ang mga video games na siguro'y ikakabigla rin ng mga mas nakakatanda. Ayon sa mga pag-aaral, ang paglalaro nito sa loob lang ng inirerekomendang oras ay nakakatulong para mapabuti ang paningin, pakikisalamuha sa iba, at nakakabagal pa ng pagtanda. Marahil marami na ang nakarinig mula sa kanilang mga magulang na masama ang paglapit sa telebisyon, pero lumalabas sa modernong siyensya na may ilang mga laro na maaari pang makatulong sa pagpapabuti ng paningin. Nakita sa mga pag-aaral na ang mga taong mahilig sa ilang partikular na mga laro ay mas madaling natutukoy ang iba't ibang anyo ng kulay gray kumpara sa ibang mga tao na hindi naglalaro nito. Ang pagsikat rin ng mga online multiplayer games ay nakatulong sa mga tao upang makahanap ng mga bagong kaibigan at makabuo ng positibong komunidad ng dahil sa mga larong ito. Hindi lang rin ito limitado sa mga online platforms dahil marami pa rin ang nagsasabing personal silang nakikipagkita sa kanilang mga kaibigan para maglaro ng video games. Dahil rin sa napakaraming uri ng mga laro, ang ilan gaya ng mga problem-solving o puzzle games ay mabisang paraan para mapabagal ang pagtanda dahil sa stimulation na binibigay nito sa utak. Ang akumulasyon lang ng ilang oras na paglalaro ay nagbibigay na ng positibo't tumatagal na epekto sa mekanismo ng utak lalo na sa mga may edad na 50 pataas. Kaya masasabi bang masama ang paglalaro ng video games at kung may nararamdamay dahil sa kaka-computer ba talaga yan? Gaya ng kahit ano pang mga bagay, dapat tandaan na ang kalabisan sa mga teknolohiya ay maaaring makasama kung hindi gagamitin ng responsable kahit gaano pa man kabuti ang intensyon ng mga ito.